Ano yan? Clutch? Sige, sakyan mo, tulak natin.
Gabi na noon habang tinatahak ko ang kahabaan ng C5 sa Quezon City, mayroon tayong nadaanan na isang rider nagtutulak ng kanyang motor habang umuulan nung panahong iyon.
Nangyari dyan? Ano yan? Clutch? Sige, sakyan mo, tulak natin. Kaya yan, sakyan mo, sakyan. Sakyan mo, tulak natin. Saan ba ako pwede magkuhan dyan? Sipa.
Ang aking panalangin ay hindi na maikubli ang pag-asang nahanap ko.
Saan ka pa ba niyan? Saan ka pa niyan uwi? Kugyo? Ay, sabay tayo. Ha? Sa may shop? Sa may Libis? Sige, sige. Ano yung sira masabi mo? Clutch cable? Hindi, ganito. I-on mo, tapos pag tumatakbo na tayo, i-primera mo. Andar yan.
Tinesting ko na kanina, hindi. Mamatay talaga.
Di gagana yan. Habang tumatakbo tayo, i-cambio mo, primera. Tapos sundan mo na segunda. Pag mabilis-bilis mamaya. Kaya yan.
A few minutes later.
At buti naabutan pa namin yung isang shop dito na bukas pa.
<laughs> Buti, bukas pa. Sa Rockwell? Ah, Rockwell ka pa? At tapos tinulak-tulak ka na lang din papunta dyan. Uy.
Oo. Pero may tumulong na sa'yo kanina. Ah, wala talaga? Saan ka pa ba sa Cogeo?
Sa may gituan lang, may kakalog.
Ah, sa may kakalog, ah.
Thank you. Ah, vlogger ka?
Ah. I-kuha ko na lang. Upload ko na lang. Panoorin mo na lang doon. Ano pangalan mo?
Paul Jan Cuevas.
Paul Jan. Kaya ingat. Yan. Oo. Thank you. Ayun, iniwan na natin doon si Sir Paul Jan. Buti bukas pa yung isang shop dyan. Ewan ko kung anong motor yon. Parang big bike man yon. Naputulan daw ng clutch. Galing pa daw ng Rockwell. So nagpapasalamat naman siya kasi nga biro mo yun, eh, mga mahigit pa siguro isang kilometro yung pinagtulakan natin. At saka muntik-muntikan pa tayo roon dahil matraffic, di ba? Tapos maulan pa, oh. Buti ang ulan, naki-cooperate din. Kasi kanina medyo lumakas na yan eh. Tapos medyo tumila naman siya ngayon, no? Nung tinutulak natin si Paul Jan. Alright, taga ano daw yun, taga Antipolo din. Sabi ko nga sana, ihatid ko na lang din para dire-diretso kasi sabi niya maghanap na lang kami ng bukas na shop. Ayun, tama-tama. Nadatnan pa natin yung isang shop dyan sa may kay Libis na bukas pa. Alright, so ayan, shout out kay Paul Jan. Sana maayos yung motor at saka makauwi ka ng maayos.